Ano ang contract to sell? Hi everyone! I'm Tin Cochico, FinHome Professional. Kung ikaw ay nakapagdesisyon na bumili ng bahay at lupa or property, pero ang term ng iyong pagbabayad ay hulugan or installment, hindi mo spot cash binayaran ng property. Ang pinakaimportante na magkaroon ka bilang buyer ay kinakailangan mo ng contract to sell. Ang contract to sell ay isang kasunduan na naglalaman ng mga kondisyon ng transaksyon tulad ng halaga ng bahay, mode of payment, terms ng pagbabayad, at iba pang mahalagang detalye. Nakasaad din ang mga obligasyon sa pagitan ng seller at buyer. Sa ilalim ng contract to sell, ang ownership ng property ay mananatili sa seller habang hindi pa nabayaran ni buyer ng buo ang property. Kapag ikaw buyer ay nabayaran mo na ng buo ang property, doon lamang ito magiging opisyal na ang buyer ay meron ng full ownership sa nabili niyang property. Kung nais mo ng tulong at gabay, maaari ka po naming matulungan. Tumawag lang or mag-text sa 0968-883-3767 or 0935-390-1517. Follow FinHome Professional for more value.